Ayan guys, at ito na po yung ating mga sinangkutsang karne. Ito na nga po yung pang-beef steak natin. Tapos ito yung ating pang-menudo. Tapos ito naman po yung kay Bossing na pampulutan. Ayan, sangkutsa na pong lahat.
Maginhawa dito.
Oh, gusto mo?
Ay, masarap nga naman dito may ano. Video okay, tapos sayaw, sayaw.
Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, bali ngayon po ay magsasangkutsa po ako ng mga karne, ng pangmenudo at saka po ng pang-beef steak. Dahil bukas po ay may outing kami. Bali bukas pa naman po yung aming outing, kaya lang ay ngayon ay yung mga lulutuin po ay akin ang ihahanda. Para bukas po ng umaga hindi na po ako gahol. Gawa ng maaga po kami bukas ay maghapon kami mag-outing. Maagap nga po kami ni Bossing nagpunta sa palengke at kami pinamili na nitong mga rekado. Bali, ayan po yung mga pinamili namin ni Bossing. Ito po ay pang beef steak. Ayan, at re-rekaduhan ko na po ito. Imamarinate ko na kaya mayroon na siyang bawang at sibuyas. Yung pong hinihiwa ni Idro na bawang at sibuyas ay pang-marinate ko po dito as pang menudo.
What? Menudo? Yeah.
Paborito po yun ni Idro.
Favorite.
Oh, menudo. Ito pa po yung ibang mga ingredients na binili ko. Magluluto rin po ako ng chop suey. Ito naman po, tokwa. Ayan, ako po yung nagpiprito na. Ito naman po ay pang-ulam namin ngayon. Gagawa ko ng tokwa sisig. Yan po at magmamarinate na ako nitong ating pang-beef steak. Ito po ay nilagyan ko na ng bawang at sibuyas. Ngayon naman po ay pipigaan ko na ng tigya o ng kalamansi. Lalagyan ko po ng toyo. Lalagyan ko din po ng Knorr beef powder. Kaunti lang po. Pampalasa. Lagyan ko rin po ng oyster sauce. Lalagyan ko din po ng paminta. Saka po ng kaunting mantika. Ayan po at atin ang hahaluing maigi.
Yung pambalo.
Bango. Ayan guys, at akyat muna po tayo dito sa taas. Tilat!
Oh.
Akyat ako ha! At tayo po ay magdadala nitong merienda. Oh, merienda muna kayo. Kuya, merienda muna po. Maginhawa na po lalo dito at umaliwalas nung natanggal po yung mga kahoy dito na nakalagay. Tapos yung mga may butas po, ayun po tatapalan po ni Tilat ng semento. Maghahalo po ulit siya. O kapag, ha?
Yung sobra doon ah. Doon natataping ah.
Oo, sige. Ay, Tilat, lalagyan mo rin yung bayan, yung mga butas-butas doon na flooring eh. Tignan mo kung alin yung may mga butas dito, yan na rin lang flooringan. Napakaginhawa po dito. Ano kaya kapag katanghalian, mga alas 12, alauna, maginhawa pa rin.
Wow.
O mainit ang alingahit.
Ano?
Gawa ng hangin, honey.
Ang mahal.
Dito na masarap tumambay si Teo. Pagka ganitong araw. Tapos maglalagay ng duyan. Maliwalas na po dito ah. Yung mga carrots at patatas po ay binabalatan na rin po ni Idro. Para hihiwain ko na lang. Pag-igit pa kay sugatan. Meron po tayo ditong isdang buraw at ako'y magpiprito rin po, pantanghalian. Tapos ito pong tokwa, lulutuin din po natin. Sisig tokwa. Ayan, pangtanghalian din po. Nandito po yung mga tiyahin po ni Bossing, si Tia Poning, si Tia Nora, si Tia Ilse. Ay, di ay maaligasgas.
Ay, sanay naman sa dami.
Maraming kuwan, oh ha.
Maaligasgas pala ang po, di pa nakakawalis eh.
Ano? Oo.
Talagang ganayan nagpapayos ng bahay.
Kaya mo yan, bubuhin. Kaya mo yan.
Ah.
Wala na, oh, ang laki.
Si Tia Poning po yung taga-Cainta.
Oh, merienda po kayo dito ah. Tiya. Tiya.
Sige lang.
Ginhawa.
Ay, ate.
Tiya. Tiya Nora oh.
Titinapay.
Ay, magtinapay ka.
May di pala man ah.
Maginhawa dito.
Kaya,
Oh, gusto mo?
oy, masarap nga naman dito may ano.
Ha?
Video okay, tapos sayaw, sayaw. Ano?
Oh, apple.
<laughs> Wag lang aakyat doon na at baka
Magpalaman ka.
Hey!
<laughs> mabalintong.
Lalo't na gano'n. Ikay huwag ka maingay. Ikay magkapalaman ng iyo.
Magpa...
O ate, ikay kung iminom. Ate na lang tayo dyan, bebe.
Oh. Hala ka kasi natin na lang ayat malaki.
Ano, naguga.
Oh, si Tia Nora, ang tiyahin kamukha ni Ate Huya. Oh.
<laughs> Huwag ka tatawa dyan, ngipin mo na.
<laughs> Wala nang ipin. <laughs> Ah, walang ipin.
Nandun ang mga uga. <laughs>
<laughs>
Sabi, ayoko na may ano.
Oh, apple. Ayaw mo na may palaman.
Ate!
Say, oh.
Yung bahay ni ano ah. Nino?
Ni Gerald.
Oh, may ano na rin siya.
Naro para sa may tabing palaya.
Oh. Buti at tigi-tigisan na sila. Eh di doon, sino doon?
Ay, si Luloy po. Yung anak ni Tia Flor na isa.
Talaga si ay aking...
Ay, panay ang nauhaw ang bata.
Yan po,
<laughs> Nang
Adi ang
mga
gala.
ganda na si
Kami po muna
kapatid
ano ah.
ay makikipamerienda.
po ng nanay ni Bossing. <laughs>
<laughs> Ay si Julita Hinihe.
Nihika, nakawawa na. Ang dahil mama na, hihika pa. <laughs>
Maraming mga ano niya. Oh, kami po ay nakikipagmerienda rito na sa pamangkin ko.
Ban po ang ano ah, Tia. <laughs>
<laughs> At yung kapatid ko ay nag-uwi rito sa Infanta ay pamasyal sa palaisdaan ni Bossing. <laughs> Ay wala naman tao.
Inom na. Ikaw, lalagyan din kita. Laman-laman na ate. At si Abby eh.
Oh, Tia Puning, baka may gusto kang i-shout out mga taga-Cainta. <laughs>
<laughs> Ay, shout out nga pala sa Matiga Cainta, kay Paring Pidol, kay Jocelyn, kay Papalong. Naloko-lokong manood ng isda. <laughs> Lahat ng mga nanonood dyan, shout out. Dami kayo. Hmm? Ano?
Ako'y mahilig manonood ng inyong mga pagbablog.
Tinapay.
Hindi naman ako marunong mag-cellphone. Basta lang pinanonood ko.
Yung pipindot eh.
Hindi ako marunong magpipindot.
Ay, teka, para lagyan natin ng sabaw.
Tapos na.
Nag-aakyat po pala ng kahoy. Yan pa naman ay binaba na nila ng isang araw. Inakyat po ulit at gagamitin pa po pala yan paglalagay po nitong PVC. Doon po sa gilid. Para pag umulan po ay iisang daloy ng kuwan, ng tubig.
Tubig.
Dalawa ba?
Ay, may ipatatels mo rito.
Dalawa ba?
Saka na lang po.
Kahit
Hindi kahit makinis ka, no, masyado makinis, baka madulas.
kung kuktuin sa taas.
<laughs> Oh, ganito na nga lang po.
Mm-hmm.
Baka pintura lang muna, saka na ang tiles. Maganda pag naka-tiles, kaya lang ay saka na.
Ah, oo.
Delikado, pati sa bata.
Saka delikado rin pag ano, yung umulan ng malakas ang pag ganyan ang ano.
Yung hindi makinig.
Oh, ang ganda na, oh. Hindi, hindi ka na mababasa. <laughs>
Di naman kami nakamerienda. <laughs>
Nabusog ang magala.
<laughs> Ay, kayo lakad po lang.
Ang magagala. <laughs>
Pagdating doon ay pagod na uli kayo, gutom pa.
Sa palaisdaan, ay wala.
<laughs>
Ay, dumiretso na ata ng Ilaya. <laughs>
Pala dapat ay maaga.
Kainitan na po ang inyong paggagala. Ah.
Hindi tulad ng isang araw na kulimlim.
Mhm.
Ano? Ano ba sa ang dami? Ko natanggal ang dami.
Abi, inom na yan ah. Wala na, ubos na. Lagay mo na dito sa ating
Maganda, oh.
Kaya dito magandang mag-ano eh.
Mag-vlog.
Kita mo lahat ang vlog.
Hindi, maganda mag ano, yung magiinom, tapos eh, oh, may video okay. <laughs>
<laughs>
Bayaan mo, mamaya manghingi. Makapaligo pati mamaya pagdating.
Ate, kainin mo na ito. Ah.
Taga-alaga ng apo.
Ayoko. Kainin mo.
Ay, ba't si Tia walang apong kasama?
Wala na yung alaga.
Wala kang alaga ngayon.
Wala na akong alaga ngayon.
Wala nga si Kate at nasa Maynila yung mga itna ko na exam naman si Dari. Wala nang mga nagmamasteral.
Eh, di, oh, anak, oh, ubusin mo.
Nagpasyal pala kahapon si Mami.
Hindi na ka tayo tatanghaliin na ng paglalakad.
Kali-kali. Baka may tricycle diyan at tayo sumakay.
Pag may tricycle, sumakay na tayo.
May nakay ba?
<laughs> Oh, ano pwede sa ulo? Bababa tayo.
Thank you.
Sige po.
Thank you po.
Thank you po.
Ate.
Bababa na po kami.
<laughs> Ang iga.
Dahan, ate, dahan, dahan.
Dahan, makapang siyang ano ah.
Sunod na kami ng umaga.
Oh, baba na.
Halika na, halika na.
<laughs> Nakapahinga na. <laughs> Dito.
Ito na magdadala.
Mag-iiga, abi. Yeah. 10.
Sige.
10.
Ang sukli mo.
Sige po, salamat
Thank you. Uwi na
Salamat, Ate Nel.
sa inyong pagbisita.
kami.
<laughs> Sa isang araw po, Tia, ikaw gumala doon sa Fish Panda.
Tapos slippers mo.
Ang tiya ay kilala na yung aso mo.
<laughs>
Kami binabatok kormero nung sabihin ng tiya na yung pangalan eh,
Oo.
Si Kulog.
aba, namamayipoy.
Kulog!
<laughs> Ayan, at bali umalis na po yung mga tiyahin ni Bossing. At ako po ay ididiretso ko na yung aking pagluluto at pagmamarinate ng karneng baboy. Ayan po si Nini at siya po'y maglalaga ng itlog. Itlog po ng pugo para sa panchapsuy. Lalagayin na po niya. At tatanggalin na rin po niya ng mga balat iyan. Lagyan mo muna Nini ng tubig yan ah.
Meron na po.
Lalagay ko na po itong mayonnaise. Ito po yung may mga ingredients tayo dito nilagay. O, ito po yung okay na. Luto na po ito. Yan po at luto na rin itong ating pritong isda. Yan at bali, magmamarinate naman po ako ngayon ng karning baboy. Ito po ay pang menudo. Yan, nag-food processor na po ako dito ng bawang at saka po sibuyas. Yan, lalagyan na po natin. Lalagyan na rin po natin ng paminta. Tapos po ay lalagyan din natin ng Knorr powder. Lalagyan natin ng toyo. Bago po natin sangkutsain itong karne, ay atin munang imamarinate. Para yung mga ingredients po na inilagay natin dito ay manuot po dun sa karne. Ngayon naman po ay sukang sasa ang ating ilalagay. Kung wala po kayong sukang sasa, ay kahit po anong suka, pwede pong gamitin. Ayan po, mekos-mekos na. Ako naman po ay naghugas na maigi ng kamay. Mamarinate lang muna po natin ito ng mga isang oras bago ko po isangkutsa. Para yung mga ingredients po na inilagay natin dito ay manuot po ang lasa. Manuot po sa karne. Yan po at bali itong minarinate natin na karneng kalabaw na pang beef steak ay akin na po inilalagay sa pressure cooker at ito po yung palalambutin na natin. Ang ginagawa ko po ay inuunat ko itong mga karne para pag naluto po siya ay hindi po kulubot. Kaya tiyagaan lang po, talagang iniisa-isa ko. Pwede naman na hindi na ganituhin, kaya lang ay mas gusto ko po ay talagang maganda ang pagkalatag ng ating karne. Mga unat. Hindi mukhang...
Para po pati maluto ng maayos.
Oo. Saka magandang tingnan kapag yung ganay ang pagluto na ay ano hindi kulubot. Yan po at ito na yung ating minarinate na pang beef steak. Tatakpan ko na po at ito yung ating pakukuluan para lumambot na. Yan po at kumakain na po sila.
Akin na, Hydro yan. Oh, ayan o, ipantatakip ko doon. Ah.
Abay, sali mo na eh. Baka hindi ko ngiti.
Ayan po at bali si Bossing po ay nagsasangkutsa din po ng pampulutan. Ayan po at kumukulo na itong ating pinalalambot na karning kalabaw na pambipstick. Habang dito naman po ay kumukulo na rin yung kay Bossing na pinalalambot. Pagkatapos mong magligpit ay tulungan mo na lang si Nini pag babalat na yung kuwan, itlog ng pugo.
Babalat.
Yan po at bali sinaklang ko na rin po itong aking sasangkutsahin na pang minudo. Tapos yung niluluto po ni Bossing, pinasangkutsa pala. Ayan, paigahan pa po yan ng sabaw.
Ano kaya i-TikTok ni Mama yun? Real. <laughs> Sila eh.
Meron na.
Pugo. Yan po yung panlagay sa chop suey. Ayan guys, at ito na po yung ating mga sinangkutsang karne. Ito na nga po yung pang-beef stick natin. Tapos ito yung ating pang-minudo. Nakasaklang pa po. Tapos ito naman po yung kay Bossing na pampulutan. Ayan, sangkutsa na pong lahat. Bukas po ay atin na lang titimplahan at lalagyan po ng gulay. Ito pang minuto. Ayan po, at bali yung mga PVC. Yung ibang PVC po ay naikabit na doon sa laylayan ng bubungan. Ito naman po ay doon ikakabit sa kabila. Doon po sa kabilang laylayan. Ako po ay nakaupo dito sa duyan. Maginhawa nga po pala dito kapag ganitong katanghalian. Ngayon po ay alauna na ng tanghali pero grabe po ang hangin. Ayan po yung sasamintuhan po ni Tilat. Pag umuulan po ay naiipon ang tubig diyan. Kaunti lang naman po yung isesemento po niya. Ipapantay lang po dito sa flooring.
Pwede pa ba yan, Tilat, yung mga bubong na yan, honey? Pwede pa? Kukuha lang, honey. Yung mga butas-butas. Tatapalan. Po dito ang lipay ng hangin. Hindi mainit. Mahaba po yung yero ngayon. Doon po sa butas ng yero ay tinatalian po ni Tilat ng tire wire. Tapos saka po tatalian na itong lubid ah. Ito naman pong mga yerong ito ay magagamit pa. Anong gagawin diyan? Papalitadahan?
Pantay lahat.
Papantayan. Ba't nga pala eh, ganyan yung pagkakagawa.
Lumubo.
Ngayon na lang po ulit kami nagpatrabaho. Halos nasa isang linggo rin po na wala po si Kuya Jenny, kaya wala pong trabaho.
Ayan, dito mo, dito mo.
Simula po noong bago kami lumuwas ng Maynila ay wala na po kaming patrabaho. Ngayon lang po ulit. Ay di makakapagpaano pa pala ako ng semento dun sa kabila, honey. Dun na, sa kabila. At naano rin dun ang tubig eh, oh, may stock din. Pangit naman tingnan kapag umulan ay abay. Na dito ang tubig sa loob. Mai-stock. Papantayin na po ni Tilat.
Yun po yung ginawa po nila na PVC. Ayan.
Magtanong ka diyan pag may nakita kang tao.
Kulang pa po yun. Yung po idudugsungan pa yung bayong PVC ah.
May sakayan papuntang Pasig yung ano yung bus na nag-aabang. Ay, sino magsusundo sa iyo?